Hi guys, ayan, meron tayo ditong kaunting frozen foods. Ayan, paninda. Ayan, tatanggalin natin sa ano guys, sa supot kasi kakapamili ko lang. Ayan. At yan nga, i-update ko lang yung mga presyo nila. Ayan. Kasi bagong suki ko po, ayan. I mean, ibang suki po yung nabilhan ko. Hindi po yung pinakauna kong suki. Kaya iba po ulit yung price nila kaysa nung dati. Ayan. Anyway guys, kaunti lang siya. Ayan, kung nakikita nyo. Pang isang linggong paninda po yan. <laughs> Para po sa mga estudyante. Ayan. Ganyan lang po siya kasi, I mean, yan lang po yung mga brand. Dahil hindi po ako kumukuha ng mga mahal dahil wala pong bumibili. <laughs> So, dito tayo sa mga mumurahin guys. Ayan. Yung patok sa bulsa ng mga magbibili, o, diba? Kaya hindi natin pipiliin yung mga mahal. Kaya dito na tayo guys, katulad nitong chicken ham, doon is 40 I think. Then ibibenta ko siya ng 50. Ayan. Katulad niyang longganisa na ganito maliliit. Doon is 23 ata, tas ibibenta ko siya ng 35. Itong CDO Crispy Burger is 70. Ayan, 70 I think. Ang binta ko niyan kasi doon is 60 ata. Yan. Ito namang hotdog cheese is doon 45. Bibenta ko dito ng 55. Ayan, bawat items guys is magtutubo lang ako ng 10 piso. <laughs> Yan.
Ayan yung mga hotdog. Anyway guys, yung mga hotdog, ang bintahan ko is 50 talaga siya. Pero iba-iba yung presyo nila. Mayroong 35, mayroong 40. Yan, ganyan. Katulad ng mga, walang iba-iba na lang sa mga ano, sa mga may cheese. Kasi pang benta ko, lalo na yung CDO is 60. Tapos itong ordinary is 55. Ganyan lang siya guys. Tapos itong Shanghai, ayan, yung Shanghai lumpia. Doon is 35 ata yung binta isang balot. So, binibinta ko siya ng 45. Ayan. Nung una 50, pero bago nga po yung katulad ng sinabi ko kanina, bago yung binilhan ko nito, kaya medyo bumaba yung presyo ko din. Ayan. Yung mga ganyan guys, 35 yung binta ko. Ayan. Kasi 25 yan doon. Yung mga maliliit na balot ng mga longganisa. Pork and chicken. Katulad niyan, 50, 50 po yung binta ko niyan. Kasi 40 po yan doon. Ayan. <clears throat> At yan lang po yung ating video today guys. Ayan, thank you for watching and shout out po sa inyong lahat, sa lahat-lahat po at sa mga members ko po. Maraming maraming salamat sa lahat ng supporters. Thank you so much guys. Ayan, di na ako mag-isa-isa. <laughs> Basta shout out po sa inyong lahat and thank you always sa support kay Myline D.Channel. Bye-bye!